Good morning mga ka-quality. May umawit sa atin ng last stock natin ng eto, manok na itim. Ito yung last stock natin ng manok na itim. Inawitan na to ni Boss Alan. Yan, big shoutout sa'yo, Boss Alan. Kaya sa mga magtatanong kung kailan ulit ang restock natin ng manok na itim, baka December na siguro mga ka-quality. Tapos mayroon pa tayong isa dito, manok na pula. Last stock na rin natin yan. Yung restock, hindi ko pa alam kung kailan din. So, nag-iisa na lang yan, awitan nyo. Tapos, shoutout natin si Boss Ian Alvarado ng U K. Ito naman yung kinuha niya. Last stock din natin ng socks na gold stitch. Ayan yung kinuha ni Boss Ian ng U K. Tsaka yung Raiders natin. Itong Raiders natin. Ayan yung kinuha ni Boss Ian. So, big shoutout sa dalawang kumuha nito, Boss Ian tsaka si Boss Alan. Ito yung i-deliver natin ngayon.
Padala.
Padala, ma'am?
Meron na kayo sa papel?
Oo.
Ay, may papel na kayo, sir? Ay, ay, yung C O P. Hmm.